Napakinggan niyo na ba ang sinabi po ng ating presidente na si PBBM? Ito po sinulat niya na headline sa New Balita. Walang magugutom sa bagong Pilipinas. Yan ang pangako ng ating presidente kasabay ng paglulunsad ng bagong government slogan ng bagong Pilipinas. Ang tanong, oo, practical ba? O ano mga practical na mga pamamaraan na dapat gawin ng gobyerno para hindi naman magutom ang mga Pilipino? Alam nyo, ito lang, mainit-init na usapan to ha, pero importante po, para di talaga magutom ang mga Pilipino, dapat talagang isulong ang agrikultura. Palakasin ang sektor ng ika nga pananim pamamagitan ng pagbibigay ng suporta. Una, sa magsasaka, nako, pagpabuti ng kanilang farm-to-road project o at saka infrastructure, teknolohiya. Ay nako, alam mo, sa totoo lang, ha, ito lang po, tayo po ay nakakabisita ng ibang bansa. Alam nyo ba ang mga magsasaka sa Japan, eh, magaganda ang buhay. Bakit po? Kasi supported by the government yan. Aside from may land na binibigay po, 50% ng kanilang mga feeds, ay yung mga feeds po, yung mga seedling po ay binibigay ng gobyerno na libre. At binibigay po sa kanila ng 50% at may discount po lahat ng kanilang mga fertilizers. Kaya nga, supported, kaya nga napakayabong po ng mga magsasaka po sa bansang Japan. Pangalawa po, kailangan po, palawakin po natin ang food security program. Dapat yung mga proyekto na nagbibigay po ng pagkain sa mga, like for example, alam mo, ito lang po tayo mismo, pwede tayong gumawa ng food community garden. Or minsan, yung mga paso po natin, pwede na po natin tamnan kahit wala kayong lupang sarili. Urban farming, di ba? Ito ay makakatulong sa ating mga komunidad kung mismo tayo ay nagtatanim na, di ba? Para tayo po ay hindi na rin umasa at bumili. Pangatlo, kailangan po natin palakasin ang livelihood program po. Magbigay ng oportunidad sa komunidad na nagkakaroon ng alternatibong kabuhayan at pagkakitaan. Di ba, kailangan po ng tinatawag na training, microfinance para may puhunan, at syempre kooperatiba, at syempre naman, sana naman yung gobyerno rin gumawa ng paraan para mabenta ang kanilang produkto na pinuproduce. At pang-apat po, napakahalaga po, kailangan pakikipagtulungan ng mga private sectors. Like for example, ng mga NGOs na gusto talagang tumulong sa mga mamamayang Pilipino. Tulad po ni Ramon Ang. Si Ramon Ang talaga isang talagang sumusulong na talagang gusto niya tulungan ang mga mamamayang Pilipino na sugpuin ang gutom sa Pilipinas. Ito ang pinakamalaking proyekto at pinakamatagal na proyekto na talagang pinapangako na ng gobyerno. Kaya nga, sa pagtutok sa pagsulong ng agriculture, di ba, pagpapalawak ng programa, edukasyon, di ba, livelihood programs, pakikipagtulungan sa mga NGOs, ako naniniwala ako na talagang walang magugutom na Pilipino. Kayo, ano sa palagay nyo ang dapat na solusyon? Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.